So ayun na nga mga mi, magkukwento lang ako about sa phone ko kasi hindi ko talaga alam kung paano siya nasira. Bali, ang nangyari kasi, nagloloko kasi yung BPI ko, nagkakaroon siya ng error, nagpa-pop up yung device security compromise. So ngayon, sinabi ko sa asawa ko, i-try niya sa BPI niya kung magiging ganun din yung error. So wala naman nagiging error sa kanya. Tapos sabi niya, pag uwi niya, i-check niya yung cellphone ko. Habang nag-aantay ako sa asawa ko, ginagamit ko pa yung cellphone ko, nag-scroll-scroll pa ako, nag-check-check pa ako sa Shopee. Ayaw ko pa nga sana ipatingin sa kanya dahil nga busy pa ako sa pag-scroll-scroll. Tapos ang chinek niya, ayun na nga, hanggang sa na-update na niya lahat-lahat yung BPI mobile banking apps. Tapos, na-restart niya na rin yung phone ko. Tapos ayaw pa rin. So, tinry niyang na-restart yung, ay, na-reset yung cellphone ko. So, ang nangyari, ayun, ganyan-ganyan na yung lumabas. Di namin alam kung bakit nagkaganyan na. So, kaya ngayon, napabili tuloy siya ng bago kong cellphone.
Papunta kami ngayon sa Annex. So, nandito na kami ngayon sa Annex.
Lakad.
Kasama ang maliit na batang makulit. Yun, ako ano tuloy ako.
Parang ano si ate.
Bibili ka na ng cellphone mo eh, kaya sinira mo yung cellphone ko eh.
Ako?
Oo.
Yung cellphone ko.
<laughs>
Nasisi mo ang cellphone eh. Wala akong cellphone eh.
Sige ma'am, pwede ikaw mag-open.
Ikaw na mag-check.
Sa'yo yan.
Charger.
Itetest ko yung charger.
Ma'am, ano rin ba yan? Ano ba yung nausong charger ngayon? Yung didikit sa likod? Ano tawag doon?
Ah, hindi pa siya wireless.
Wireless, okay. Hindi siya wireless, no? Sa Samsung wala pang wireless.
Meron yung ano, S-series lahat ng S-series.
25. S-series, okay.
Series na lang ata.
Ito, power banks. <laughs>
Oo, ano to? Charger. Wala siyang wire, ma.
Nasa loob doon. Sa
Ano yun, 7 days yun, ma'am?
Pwede na ba i-unbox?
Replacement.
Oo, 7 days.
Tapos, warranty, ma'am.
1 year. Parts and service.
1 year. Okay, ma'am. Dito.
I-unbox ko na.
Dadalhin mo.
Ah, service center. Dito lang sa dulo.
Okay.
I-unbox ko.
Oo, syempre. Tetestingin mo yan eh.
Hindi dapat sa bahay mo.
Okay. Mamaya, malabahan mo yung madaming labahan.
Oh, wala na akong labahan. Diba? Ay, mukhang ilang buwan akong ano, naglalaba ng necktie ah.
Na ganda. Ganda rin pala, gray, black,
<laughs>
Color?
white.
Lahat mabili.
Ano bilhin na? Compared doon sa para sa laging to, yung parang paiba-ibang kulay, rainbow.
I-ano natin ma'am, set up natin.
Ah, yung lavender?
Rainbow ba yun? Oo.
Sa 36.
Ano po?
Sa 36 yun yung mabiling color, lavender.
Set up natin ma'am.
Parang mga pambabae lang yun, eh, no?
Kailangan ng reset.
Oo.
Para ma-check natin sa pinaka-on yung camera.
May mga dead pixels.
Okay, oh. Parang TV rin yan eh.
Parang kahapon na nag-unwrap ka.
Oo, baka ano na yung anak mo, ah. Bigla kang tapikin. Oh. Dito kagabi na kami. Hirap kasi bumili sa mga Green Hills, eh, no?
Parang nakakaano hawakan pag bago.
Ha? Ano yung nakita ko doon, parang ano, eh, niinit lang nila yung <laughs> Init eh.
May palabas sa mga S26, ma'am?
Next year pa yun, sir.
Next year, no?
Samsung, ano to?
Mababa na yung S25 niyan. <laughs> Pero ang stock niya, ma'am, sa S-series, may 22 pa kayo, mga ganun.
A56 5.
Wala na, sir.
23 na lang, 24.
24, 24, 25.
Ah, ano. Sa online na lang makakabili ng ano, iba, no?
Nag-unboxing pa ako.
<clears throat>
Hindi ko na yun. Wait lang.
May home credit kayo, ma'am?
Meron din, sir.
<clears throat> Kasi wala kang offer yata eh. Okay lang ba yun?
Ay, yung account mo? Kailangan may offer.
Hmm. Ikaw lang. Tignan ko. Tignan ko, ma'am. Sample lang.
Para alam.
Ha?
Trade-in, meron sila?
Meron, ma'am.
Dapat trade-in na natin yung akin. Ganun puti, tas itim. <laughs> Ito yun, ma'am.
Hindi iba talaga.
Ah, ganun. Hindi pa talaga.
Ano ito, ma'am?
Easy.
Ah, SIM card.
Free SIM. Wala kayong free na ano?
Ano, ma'am?
Case.
Ah, wala, ma'am.
Eh, screen protector, wala dyan. Wala.
<laughs> Sino po kaya?
Pinakamura nyo na flip, ma'am, ano, no, 75.
Ah, less 5,000 pa yun, ma'am. Charging.
Okay.
Then save 24,000, ma'am. Kasi lang, dito po.
No. Ano yung ginagawa mo dyan? Sit down. Ay, sorry, anak ko. Sorry po. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Ma'am, service check natin, ma'am.
Ito.
Check mo lang, ma'am, kung may mga dead pieces. Hindi ko maganda. Receiver, ma'am, yung dial tone, may tutunog lang. Meron. Working yung dial tone niya. Then, pa-feel lang ako sa likod, ma'am. Vibrating. Mega cam po. Working po.
Wanna go down?
Sensor. Rotation.
Touch ano?
Ah, fingerprint. Dito ka.
Si Gabi. Wala. Ay, anak ko!
Saan? Naipit mo?
Ma'am, dito.
Sorry.
Ikaw ka dito. Dali, we're gonna check this ano, phone.
Ma'am, off ko na lang muna.
Sige po.
Ma'am, baka may 40 pesos pa, ma'am.
40 pesos po.
Wala, wala.
Wala, ma'am.
Sige po, wait lang. Ma'am, ito yung resibo, ma'am, ah.
Ah, sige. Ano ulit, ma'am? I-unbox ko kay... Ito, ma'am, 1 year warranty naman siya, ma'am. Ma'am, pasok ko yung receipt. Dito po. Okay na to, ma'am. So, nakabili na kami ng new phone. Ay, ito na pala, mahal sa inyo. Ay, sorry.
Thank you po.
Ay, sorry po. Nakabili na kami ng new phone. Yung nag-unwrapping lang ako kagabi ng video. Nagka-new phone pa. Kaso nga lang, yung ginagamit ko cellphone, sira. Kawawa naman baby ko, nagkabobo pa tuloy. Sorry. Let's go na?
Are you happy?
Yes, I'm so happy.
25K daw.
<laughs>
Happy ka? Ha?
Pero papaayos mo pa rin cellphone ko.
Are you happy?
Ha?
Are you happy?
Yes. Thank you. Saan na yung boroy? Ah, boroy, dala ko. <laughs> Wala ang taga-dala.
Ano ba ako ba mahulog pa yan?
Akin na. Give me.
Ito na.
Yung sa'yo, ano yun? Sony? Ay, ano yun?
Sure,
Ayun, Sony.
Wala na, wala nang cellphone.
Ano nga yung cellphone na? Ano ba?
Sony.
Ha?
Sony.
Sony.
<clears throat> Tanong nga natin, diyan ko nagagawa pa.
Saan?
Yun ang service center.
Ah, sige.
Sabi mo stock sa loob.
Ano ba kasi ginawa mo doon?
In-update ko lang.
Parang nakita ko nag-restore siya.
Update ko.
Gavin! Gavin, no water. Ay, anak na.
Oh.
Gavin! So, nakuha na namin yung cellphone na sinira. <laughs> Sinira mo.
In-update lang, tapos hindi na gumana. Samantalang ang ganda-ganda pa ng pagka-scroll ko do kagabi. Dahil sa BPI na yan. Si BPI talaga may kasalanan. <laughs> Hype na BPI na yan. Hindi lang ma-open yung BPI, tapos cellphone ko ngayon hindi na ma-open din. Yan, papunta kami ngayon sa Samsung, ano yun? Service Center.
Pagod ba man?
Papacheck namin yung cellphone ko na ano sila.
Konti lang.
Baby. <laughs> Are you baby?
Yes.
<laughs> Yes?
Yes, I'm a baby.
You baby?
Yes.
Huh?
Sabi mo yes.
No. Yeah.
Wow, wow, wow.
Ay.
Wow, wow, wow.
Oh, takot siya. Dito ka nga ma maglakad. Di ka matatakot siya.
Look.
Gavin! Gavino!
Tama.
Hi! Bye-bye! Where are we going? Ayun na yung service center, oh.
Ano mo, kaya pa na ma-recover yung laman.
Gavin kulit. Ang kulit-kulit. Ito kami ngayon sa customer service ng Samsung. Patingin nga ng bubo mo. Oh, sorry. Sorry.
So, ayun na nga, pinacheck na namin yung cellphone at ang sabi sa amin, meron daw kami dalawang option. So, yung option 1 is kailangan i-reprogram yung cellphone, which is mabubura lahat ng mga laman, ng mga files, ng mga pictures, ng mga videos. Eh, may mga importante din kasi ako mga files dun sa cellphone na yun. The second option is papalitan ng PCB, pero same pa rin, mawawala pa rin lahat ng mga laman ng mga files na nakasave dun sa phone. At the same time, napakamahal magpalit ng PCB dahil aabutin ng 10,000. So, para ka na rin bumili ng bago. So, ang balak namin is, papatignan muna namin sa iba, sa labas. Baka meron pang option sa labas na hindi kailangan mabura lahat ng mga nakasave dun sa phone na yun. Ayan, pagkagaling pala namin ng Samsung Service Center, dumiretso kami dito sa bilihan ng mga case ng cellphone. Tapos pinalagyan na rin namin ng screen protector yung bagong cellphone na nabili namin. Grabe pala, ang mahal pala ng mga case dito sa loob ng mall, ano? Pati yung screen protector nila ang mahal din. Nabili namin yung screen protector ng 250 pesos, tapos yung case naman is 399. But since nabandala namin siya, binigay na lang sa amin ng 600 pesos. But still, ang mahal pa rin, di ba? Medyo nasanay na kasi ako sa Shopee, nabibili ko lang yung mga case ng 100 plus pesos. Tapos yung screen protector, same din 100 plus. Sa bagay, kasi sa mall nagbabayad sila ng pwesto, kaya medyo mahal din. Tsaka maganda rin yung quality naman ng mga tinitinda nila. Sa screen protector kasi nila, makapal talaga siya, tsaka yung case niya is makapal din, hindi daw naninilaw. So, satisfied pa rin naman kami sa nabili namin. So, ayun lang, after nito mga mi, umuwi na rin kami.
We're home! We're home! At si Ate Kylie, hindi namin siya kasama kanina. Bumili kasi natutulog siya. Binilan ako ni Daddy ng cellphone. Papakita ko sa'yo mamaya.
Hindi ka, ano ka kasi, natulog ka eh. Alam mo kung bakit ako binili ni Daddy cellphone? Nasira ni Daddy yung cellphone ko.
Mena, close your eyes.
Dahil sa BPI na yan, nasira yung cellphone ko. Kaka-update ng BPI. Nag-update din yung cellphone ko. Ayun.
Lagyan mo na yung BPI mo, tayo mo na kaya.
Ay, oo nga pala. Wait lang. Papakita ko na sa'yo yung cellphone. Ha? Tara! Tara! Tara!
Let's go!
Sumama ka! <laughs> Let's go! Papakita namin sa inyo yung nabili namin cellphone. So, for today's video, kanina kasi umalis kami ni Daddy. Tapos, yan. So, inaya niya kami somewhere, pero hindi kasama si Kylie kasi after niya mag-school, natutulog niya sa tanghali. So, kasama namin ito si Gavin. Yan. So, inaya kami ni Daddy somewhere, pero hindi namin alam kung saan kami pupunta.
Mom! Money,
Keep quiet! Mommy is talking.
money, baby, money.
You share it with ate. Ito yung sa'yo, oh.
Money!
This, oh.
No.
Yan. So, yun pala, pupunta pala kami ng SM to buy this new cellphone.
Ma. Ma, where's Ate?
Ito si ate, oh.
No, no, stop it!
So, Gavino!
What is, no, stop it!
Bigay mo niya kay ate. Share it to the, that's ate and this is yours.
Mom, let's pull!
This is yours. This is your ate.
Pull!
Stop it, ah.
It's pull!
Don't be so madamot.
No, it's not! Please stop!
You share it with ate.
No, you should not eat.
Everything yours is ate too. Okay? So, ayun na nga. Ano ba yan?
No, you
Na-interrupt ako kay Gavin. <laughs> Kasi nga ilang araw na ako namomroblema ng yung sa BPI ko. Ilang araw na ako namomroblema dahil nga hindi ko na mabuksan yung BPI apps ko. Ngayon sabi niya, aayusin niya pag uwi niya. So kagabi, inayos niya yung BPI ko. Ang nangyari, sa kaka-update, pati yung cellphone ko in-update ngayon.
No, no! It's not, no!
That's ate!
It's full! Mom, the money is here.
You share it with ate. You get there if you want more.
Okay.
So, ayun na nga, sa kaka-update ng cellphone, ay ng BPI online banking, pati yung cellphone ko, in-update na niya. Ngayon, hindi na siya nag-open. Ito siya. Ay, nag-open siya, pero hanggang ano lang siya. Ito. Pakita ko sa inyo. So, gaganyan lang siya, tapos namamatay, tapos back to ganyan na naman. So, pina-check namin kanina sa service center ng Samsung, ang gagawin is i-re-reprogram. So, pag nire-reprogram, mawawala lahat ng laman ng phone na to. Eh, nandito lahat ng mga importanteng files ko. Ngayon, ang mangyayari, pwede papalitan daw ng board. Yun ang pangalawang option. Papalitan ng board. Kaso nga lang, ang magagastos namin is nasa 10,000. So, parang bumili ka na rin ng bagong phone. So, yun na nga. Balik tayo dito sa ating new phone. Ipapa-unbox ko kay Kylie. Actually, na-unbox ko na to dun sa store kasi nga kailangan i-update. Ikaw mag-unbox sa kanya. Ha? Sige na, pakita mo sa kanya. So, i-unbox natin. Natatawa ko kasi kahapon lang,
Yeah.
Gawa ako ng video ng, kasi 'di ba nauso ngayon yung iPhone 17, tapos nag-aan sila, nag-unwrapping sila. Ngayon, matotoo na yung unwrapping natin. Magkakatotoo na yung unwrapping natin. So, this unit is Galaxy A56 5G. Thank you, Daddy! So, ngayon, ipapa-unbox ko kay Kylie para ma-experience niya rin yung pag-unbox ng new phone. Unbox mo na. Ito, may ano dito, cutter. Kanina pinahiram ako ng cutter. Habang ina-unbox si Kylie, so, andito pala yung kanyang free charger. So,
Ma, okay lang kung okay lang.
Opo, gaganon mo siya na. Eh, ganun mo, baba mo. Tapos, ayan. So, dito din sa kabila. Ayan. Tapos, saka mo siya ibaba. Tapos, ganun. Ayan na. Ay! <laughs> So, ito, ano to? Buksan mo. Ang laman niyan ay,
Hey, peekaboo, bunny, what is up?
Ito pala yung adapter. Adapter, ayan. Tapos dito, meron siyang, ano, ay, pinaka-ano niya, wire niya. Pinaka-wire ng charger. And then, ano pa? Ano pa meron? Yun lang. Ayan, ito na yung pinaka-device niya. Ganda! Tapos, syempre, actually, dun sa Samsung store. Kaso, binalik ko. Tsaka, nalagyan na rin to ng tempered glass. Binalik ko lang, sabi ko, ipapa-experience ko kay Kylie na mag-unwrapping. O, ikaw, unwrap mo na. Unwrap mo na! In 3, 2, 1. Dapat nakaharap sa kanila. Pag ganun. Yay! Nakabukas na. Yay! So, ito na siya. Alum na pala yung dito niya. Aluminum na yung dito niya. So, kaya upgraded na siya. Tapos, ito pa pala yung free niya. Free SIM card. Yun lang, ito lang yung free niya. Free SIM card, free charger, and then yung 2,000 pesos na free. Tapos, so ito yung resibo niya. 1 year warranty na siya. This is worth, how much is this one? This is worth 25,990. So, ayun yung price. Wow! <laughs> Sabi ni Kylie, wow! So, dahil gumastos kami ng 26,000, isang buwan muna tayong kakain ng itlog. <laughs> Di, okay lang naman yung kumain sila kain ng itlog kasi favorite nila yung egg. Pero, syempre, joke-joke lang yun. So, i-test na natin. Ang pinaka nagustuhan ko pala dito, yung feature niya sa camera. Kasi nga, di ba, nagba-vlog kami. So, meron siyang features na dual cam. Yung parang pag nag-aano kayo video call, meron siyang cam sa harap saka sa likod na gumagana.
Bunny, Yo,
Get ka doon, get. Thank you, Daddy, sa bago phone ko. Pero dapat si Daddy ang magkaroon ng bagong cellphone kasi sira na yung cellphone niya. Sobrang nagamit. Tsaka ginagamit niya yung pang business. So, sana makabili na rin si Daddy ng bago. Thank you so much, Daddy. I love you so much. Si Kylie kasi talaga, hindi pa namin siya totally pinagsi-cellphone kasi nga, ano, nagiging ano sila, naa-addict sila sa cellphone. <laughs> Yung ano sila, puro nawawala na sila sa focus sa everyday na ano namin, na routine. Pati nga itong isa na to, pag pinahawak mo ng cellphone, pag busy minsan sa umaga, nananaginip na sa cellphone. So, kaya bawal pa sila totally na nakaano sa cellphone kasi na-out of focus sila. Sa school, ayan. Hindi na ginagawa yung assignment, pag uwi sa bahay. Before ah, pero ngayon, ano na si... <laughs> Pero ngayon si Kylie, nag-ano na siya, unti-unti na siya nag-change ng attitude kasi hindi na siya masyado nagsi-cellphone. Binilan na lang siya ni daddy niya ng sketchpad, nagdo-draw-draw na lang siya. Kaya minsan, pag may assignment siya, nagagawa na niya yung assignment niya. Congratulations! I'm so proud of you. <laughs> Hindi, totoo yun, nak, di ba before, cellphone ka ng cellphone. Nasa out of focus ka na, yung assignment mo, hindi mo na chine-check kung meron ba, di ka nag-aan sa school, assignment ka, wala kang pakialam. Tapos pag uwi niya galing sa school, cellphone agad hinahanap. Bad, bad yan, bad, no. So, ayun lang. So, sana nag-enjoy kayo sa panonood kahit walang kwenta yung pinapanood. <laughs> So, yun lang guys. Itetest na namin siya. Salamat sa panonood. Yun lang. Thank you for watching. Thank you for watching, guys. So, takpan mo na. In 3, 2, 1.
So, yan yung bahay na nilinis niya kasi yan, kaya binili ko siya sa cellphone. Yan. Dati kasi, yan. Puro, puro basura dyan, karton yan. Nakikita niyo, malinis na siya, organized na. Makita mo rin naman kung masaya o hindi. <laughs> Gabino. Ayan si ate niya, nare-record kami. Gabino. Hi! Say hi! Smile.
Ito yung panty ni
Happy the bunny. All two. Down. Oh. Say hi, Kylie.
Hi!
Single pinch.